So ayan nga guys, nandito nga tayo ngayon sa LBC. Kukunin natin yung cellphone na pinayos natin kay Boss Marjan Rico. Ayan, sa GRS. So ayan nga no, hindi natin pinagkatiwala sa iba yung ating pang vlogging phone kasi napakahalaga nun para sa akin. Kaya talagang pinadala ko dun sa sigurado. Kung dun sa siguradong magaling gumawa, talaga makakasigurado kayo sa gamit ninyo kapag sa kanila ninyo pinagawa. So ayan guys, tingnan natin yung cellphone at ipapakita ko rin sa inyo kung paano niya trinabaho, kung paano niya ginawa ang ating pang vlogging phone. Ayan. So ayan ang kinukuha na ng ating kasama, tingnan niya. Ayan, siya na yan. O ayan guys, so nakuha na natin yung ating pinayos na cellphone sa GRS. So ayan, panoodin niyo kung paano niya ginawa ito.
At ayan nga guys, nakita nyo kung gaano ka-professional gumawa at trumabaho ito si Boss Marjan. So ayan guys, sa mga oras nga ito ay okay na okay na yung cellphone na ating pinaayos sa kanila. At sa mga gusto magpaayos dito ay GRS Gadget Repair Specialist. Message nyo lang sila sa kanilang page. At huwag kayo mag-alala guys, kasi napakahusay nito at nakakasigurado kayo na safe na safe ang lahat ng inyong gadgets. At kung kayo i-order ng mga pyesa, safe na safe na hindi kayo mai-scam dahil sila ay talagang legit.